Hi guys! Welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayon naman sa video natin ay pag-uusapan natin yung ilang beses ba tayo nagpapakain sa ating alagang uh, crayfish. So bago natin uh, talakayin guys ay yan, ipapakita ko muna sa inyo yung ano natin, yung pan ng ating uh, crayfish. So yan guys, yung ano natin, yung uh, pan ng ating uh, crayfish. So ito guys, meron tayong uh, apat na hides dito. Yung pan natin ay yung laman na crayfish dito ay uh, tatlo. So dalawang uh, babae na crayfish at saka isang uh, lalaki. So yan guys, yan, lalaki po yan. Yung palatandaan na lalaki yung uh, crayfish ay pula sa harap nung ano nila, sipit. Yung pan natin ay uh, naglagay rin tayo ng mga aquatic uh, uh, plants dito. So ayan, so yung duckweed. So ito guys, nung una ay marami tong uh, duckweed na nalagay natin dito. Yung iba ay uh, kinakain rin nung ano natin, yung uh, crayfish. So minsan din guys ay uh, naglalagay rin tayo ng uh, Madre de Agua dito. So kinakain rin ng uh, crayfish natin. Gulay rin guys ay uh, kinakain rin ng uh, crayfish. Pero dito sa atin guys ay uh, yung naibigay ko lang uh, dito ay yung Madre de Agua. So yun yung naibigay pa natin. So, yung pinapakain pa lang dito ay uh, yung feeds at saka yung Madre de Agua. So yan lang yung pinapakain ko. So hindi ako nagbibigay ng iba-ibang pagkain nila dahil uh, yung ano natin, uh, yung setup kasi nung pan natin ay wala tayong uh, filtration dito. Kaya ang ginagawa ko lang dito ay araw-araw papalit ng tubig dito para uh, nang sa ganun ay maiwasan natin yung uh, magkakaroon ng ammonia sa ating uh, tubig. Kasi pag magkaroon kasi ng ammonia yung tubig natin ay mamamatay yung ating uh, crayfish. Kahit uh, thirty percent lang yung ibabawas natin ay pwede na yun. Ito rin yung ano natin, yung uh, dalawang survivor natin. So nandyan sa loob guys, nagtatago. So hindi nagpapakita. So dalawa lang yung natira dito na uh, krillings natin. So yung isa guys, malaki na rin yun. Yung isa medyo maliit pa. So subukan nating uh, buksan. So bago natin, yan, yun, lumabas yung isa guys. Yun, medyo maliit pa. Yung isa malaki na to guys. So subukan natin baka lumabas. Ayun guys.
Ayaw lumabas. Yun. Yun guys. Malaki na rin yan guys. So malaki na rin yung ano natin. Yan. So ibalik natin guys. So ibalik natin yung hides nila. Yan. Ngayon naman ay papakita ko naman sa inyo yung uh, pagkain na uh, binibigay sa ating uh, crayfish. So ito guys, so dito yung ano natin, pagkain. So ito. So yan yung pagkain ng uh, crayfish natin. Yung P O one ay para dito sa ating uh, krillings. Tapos yung ito naman uh, P O two. So yan. So yung P O two naman uh, starter ay para dito sa ating uh, crayfish na breeder. Dalawa lang yung uh, klase na pinapakain sa ating alagang uh, crayfish. So napakarami to guys. Nung binili ko to ay tagsang tag tig isang kilo. So napakarami. So pagka ano kayo guys, uh, suggestion ko lang kung uh, bumili kayo nung uh, pagkain ng crayfish, pag halimbawa kukunti lang talaga yung ano nyo, alaga. So mas mainam na kalahati lang yung uh, bibilhin nyo, kalahating kilo, dahil napakarami. At uh, baka kasi ay maabutan na masira yung or babaho yung ano natin, yung uh, pagkain ng uh, crayfish. Kaya itong ginagawa ko guys ay kumuha lang ako ng ano dito, yung uh, kukunti lang yung binawas ko dito. So nilagay ko dyan at uh, tinalian ko yung uh, plastic para ma-preserve yung ano natin, yung pagkain ng crayfish. Kagaya rin ito guys. So ganun yung ginagawa ko. Kasi pagka binuksan natin lahat yan guys ay masisira lang, madaling masira. Yung crayfish naman natin ay dalawang beses lang natin uh, pinapakain to. So sa tanghali at saka sa gabi. Ipapakain ko dito sa tanghali ay kukunti lang yung uh, binibigay ko dahil nga uh, madalang lang sila lumalabas kasi itong mga alaga natin crayfish ay nocturnal to or gabi lang sila uh, lumalabas.
So kaya sa gabi ako nagbibigay ng ah, maraming ah, pagkain. So yan guys, hanggang dito lang muna, at kung may katanungan man kayo sa ating video, paki-comment na lang po at ating pag-usapan yan. So hanggang dito lang muna at uh, maraming maraming salamat po.